Detalye sa pagpaslang sa stand-up comedian na si Gold Dagal. Sa putok ng baril at sunod-sunod na tama ng bala, nasawi ang stand-up comedian na si Gold Dagal noong March 15, 2025 sa edad na 38. Ayon sa ulat na sa loob ng isang beer house sa Angeles City, Pampanga si Gold, nang lapitan siya ng tatlong hindi pa nakikilalang lalaki. Pagkalapit ng mga sospek, isa sa kanila ang agad bumunot ng baril at walang habas na pinaputukan si Gold hanggang sa bumagsak ito sa sahig. Agad siyang isinugod sa pinakamalapit na ospital ngunit hindi na umabot ng buhay. Si Gold ay tanyag sa kanyang matapang at prangkang paraan ng pagpapatawa kung saan madalas niyang ginagawang paksa ang mga kontrobersyal na isyu sa lipunan at relihiyon na hinahaluan niya ng dirty jokes. Noong March 16, 2025, kalakip ng mga larawan mula sa lamay, nagpost sa Facebook ang ina ni Gold na si Jocelyn Cruz upang ipahayag ang kanyang damdamin sa anyay hindi makatarungang pagpaslang sa anak. Ayon kay Jocelyn, ang mga nasa likod ng krimen ay dati nang nagbanta sa buhay ng stand-up comedian matapos ma-offend sa kanyang dark humor sa isang pribadong pagtatanghal. Tinapos niya ang post sa mensaheng pamamaalam sa anak. "I will miss you, my anak. Rest in peace now with Papa. I will see you again, my baby boy."